Mga kay guys, mga kaibigan. So ngayon po ako po ay kukuha ng uh, pagkain ng hayop. So tara, samahan ako sa aking kukunin na damo. Abansin na naman ang ating uh, kuhain ngayon. And ito ay uh, maintenance sa uh, buwan-buwan ay sa aking alagang hayop. At sa hindi nakakaalam po, ang aking ka, ang aking mga alaga ay matakaw sa ganito. So yun, uh, kukunan ko po siya at siya'y kakain dito sa lugar na ito kung saan ay uh, pwedeng uh, kumuha ng uh, uh, abansin. So yun mga guys, samahan niyo ako sa aking uh, kukunin na damo o pagkain ng hayop o pagkain ng kabayo. O ayan. At uh, ngayon, uh, uh, nais ko pong pasalamat sa inyong lahat, sa mga nayan sa aking channel. At kung hindi pa naman po niyo po ako napag-subscribe, uh, pakisubscribe na rin po, like and share po mga guys. So ngayon po guys, samahan niyo ko sa aking gagawain at kukuhain na pagkain ng hayop. Salamat and God bless.